Po. So, ayun po, ang wish ko lang sana, ayun. Siguro po next year or di ko alam kung kailan, pero gusto ko pong makabalik ng Cinemalaya.
Sinong nagma-manage sa'yo?
Ngayon po, under po ako ng Mentor Production, si Sir Brian Giovanni.
Tapos meron kang bonggang project na this year na darating. For sure. <laughs> Excited ka ba?
<laughs> Sana. Super, super excited po ako actually. Gusto ko po sabihin na it's an early birthday gift for me kasi birthday ko po ngayon this August.
Ah, August ka, August, August ano?
Opo, August 12 po ako eh.
Birthday mo si Marian.
Kaya, so, hindi ko pa mas spill out talaga yung full details about yung dun sa gagawin namin, pero sobrang excited po ako and I can't believe na nangyayari sa akin to. Kumbaga nagtitiwala lang naman din po ako sa management ko, especially sa manager ko kay Sir Brian. And sabi niya naman, hindi naman daw niya ibibigay yung mga ganong opportunity kung hindi ko daw po kaya. Pero to be honest, sobrang kabado po ako. Pero sa line of work naman namin, kailangan flexible ka and kaya mong gawin lahat ng mga bagay para dun sa craft na ginagawa mo.
Aside from Piolo ba, sino pa ang gusto mong makatrabaho sa business?
Personally po, sila Tito Joel, sila Tito Pip, sila Tirso Cruz. Kasi nakasama ko po sila sa Pamilya Sagrado. Parang iba po kasi yung work ethic sila. Iba sila kasama pag sa work. Pag trabaho, trabaho. Parang doon po sa mga binanggit ko, parang gusto ko sila na makatrabaho as tatay ko. Parang ganun po yung mga forte na hinahanap ko sa kanila. And siguro po, hindi ko po maisa-isa lahat ng mga gusto ko matrabaho, pero siguro po sa mga baguhan katulad ko, parang lahat naman, parang gusto natin makatrabaho in perfect time. Di ba po? So, yun po.
Yung sa female naman.
Female? Siguro po kung mangangarap lang din ako, tataasan ko na. Siyempre, si Kathryn Bernardo po, ang isa sa mga gusto ko ma-work soon. Yun po yung, hindi naman sa dream ko, pero nakita ko, ilang taon ko na po siya napapanood eh. Actually, pag may pelikula siya, pag may film sila ni DJ, so pinapanood ko yung connection sila, kung paano umarte. So, sobra po ako na-amaze sa kanila. Parang gano'n.
Anong klaseng project mo siya gusto makasama?
<laughs> Hindi ko po alam kung Kasi parang pag romance po, parang basic na sa kanya eh. So parang gusto ko naman po ng it's either drama or sci-fi, something na, I mean, iba sa panlasa ng tao. I mean, parang first time makikita kay Kat na gagawin niya to. So parang sa akin po, I'm so honored and my pleasure na rin if ever na gagawin niya yung ganon, parang out of the box niya. So, tas magiging part ako. So, sobrang ang saya po sa pakiramdam.
Ano ba yung pelikula na na-amaze ka sa kanya?
Yung sa kanila po ni Alden actually.
Ah.
Yung ano nga po yung title na, ano nga po yung title?
Hello, Love.
Oh, yeah, Hello Love Goodbye po actually. Parang kasi na-amaze ako sa kanya doon kasi syempre po iba po yung lagi niyang partner eh. Then nung nag-try po siya na ibahin din yung partner niya, which is si Kuya Alden. So sabi ko parang sikat pala kahit saan mo siya ilagay eh. I mean, nandun talaga yung pagiging aktor niya, yung pagiging actress nila. Then, kumbaga nandun po lahat yun ng pagmamahal. Pagmamahal sa craft na ginagawa, which is, ayun naman po yung pangarap ng mga aktor or artista na katulad din namin na nagsisimula. So parang darating yung time na kahit sino yung ibato sa'yo or kahit sino ka eksena yung maging ka-work mo, magiging, I mean, kaya mo, ay magiging proud ka sa sarili mo.
Sino mga project na hinahanda mo ngayon?
Actually po, hindi ko pa po, wala pa pong final na sa lineup po, wala pa pong final. Pero, siguro po, di ko pa po siya masabi totally. Hindi ko pa po maano yung full details nung gagawin namin. Pero this August po or first week ng September, may gagawin po kaming film. It's a big film. Yun po, part naman po ako ng film na yon. So, yung other details po, siguro <laughs> hintayin ko po muna na si Mentor na yung magsabi or yung ibang artista po namin. Pero kung sa akin naman po, dun sa line of project namin, we're planning po about this year na mag-produce kami ng movie for myself po. So, hintayin ko lang po kung kailan yon. Basta daw po this year. So, ako po, niready ko lang lagi yung sarili ko if ever na maibigay na opportunity ang mentor or ang aking manager si Sir Brian, talagang seseryosohin po natin. It's a big break for me po eh.
So ngayon nag-workshop ka, ginagawa mo preparation.
Yes, actually po nag-workshop po ako pag like may bago po akong project, like dun po sa Pamilya Sagrado, bago po ako mag-start ng taping, nag-workshop po ako kay Tita Angie. Si Tita Angie po yung nagtuturo sa akin. Before po si Tita Ruby. Then, ang workshop ko din po before kay Mama Ogie. So, pag may mga bago po akong work na medyo komplikado po yung karakter or may kailangan pong aralin talaga. So, nag-a-ask po ako ng help talaga. Pero pag wala naman po akong work, yun po, nanonood lang ako ng mga Pinoy film.
Sa Pamilya Sagrado, nag-audition
Yes po, nag-audition po ako sa Pamilya Sagrado. Siguro po, mga September po ata yung audition nun. Then after 6 months pa po nila ako nabalikan about na nakuha daw po pala ako sa Pamilya Sagrado. Parang mga a week before po nung story ko namin, doon ko lang po nalaman na nakuha po ako. Actually, tapos na po namin gawin yung Mallari. Sobrang busy na namin po sa Mallari that time. So, hindi ko po inaasahan talaga na nakuha po ako dito sa Pamilya Sagrado. It's my first ever teleserye po. Tapos sa ABS-CBN po.
Maganda yung role mo.
Opo, <laughs> actually po, may buhay po yung role ko. And actually po, maganda na po yung story. Gumaganda na po yung storya niya ngayon. Sobrang malalim na po. So, may mga bagay din po akong ginawa doon na first time ko ginawa ko na.
Anong birthday wish mo?
Birthday wish ko po, siguro po for myself and for my career, more blessings for me po. And yung break na hinihintay ko, it's been 6 years po simula na nag-start ako sa showbiz. And siguro po, gusto ko na rin siya i-claim na sana yung taon na to ay para sa akin. Kasi sunod-sunod po yung naging break ko from January, Mallari, Pamilya Sagrado, then yung gagawin po namin for this month. So, feeling ko po, ito yung start, ito yung start. Siyempre with the help of mentor, my manager, Sir Brian Samante. Wish ko po yun. Magkaroon ako ng own film this year or makabalik ako sa Cinemalaya next year na may sarili tayong kwento at ako na po yung bida. Yun po ang aking pangarap.
Ron, na-mention, ay sorry.
Sige po.
Na-mention mo na rin na parang for 6 years ngayon lang umariba yung career mo.
Apo.
Dumating ba yung point na parang ayaw mo na?
Actually po, siguro po kung tatanungin niyo ako, hindi ko po kasi yun naramdaman na parang hindi ako para sa showbiz eh. Hindi po sumagi sa utak ko yung gano'n kasi bukod po sa showbiz, bukod po sa pag-arte, marami pa po akong ginagawa. I'm into business din po. Then, syempre po, dumaan ng pandemic eh. Pandemic po talagang, as in, parang lahat naman nawalan ng trabaho, especially yung mga sa showbiz, wala po kaming work that time.
Hindi pa na sinabi.
Pero, that time po, binigyan ako ni Regal ng napakalaking break eh.
Tanong natin.
Nung lumabas po yung BL ko under Regal, The Benex Gym, kasama ko po si Ponce and si DJ Marquez. Ayun po yung time na mas naisip ko lalo na bawal ka mainip eh. I mean, pag nainip ka, talo ka. Yun po yun sa showbiz. Kaya kailangan, kung talagang gusto mo to, katulad nga po ng sinasabi ko lagi, kung talagang gusto mo pumasok sa showbiz, kailangan marunong ka magtiyaga eh. Marunong ka maghintay. Kasi I mean, 'pag hindi pa para sa'yo yung oras, hindi pa ibibigay sa'yo, eh. Pero pwede kang gumawa ng mga bagay para i-improve yung sarili mo, eh. Pero alam mo sa sarili mo, at the end of the day, gusto mo pa rin mag-artista, gusto mo pa rin mag-showbiz. So, nakafocus ka lang dun sa goal na gusto mo.
Ron, yung mga nakakasama mo ngayon, Piolo Pascual, mga name-name na celebrity na talaga.
Opo, opo.
Nagkaroon ba na sila ng mga input doon sa mga ideas mo na parang wag sumuko sa pag-aartista?
Ah,
Kasi ngayon, syempre, ngayon lang din umaangat, ngayon ka umaangat, tapos meron kang movie from Mallari, tapos nasa Pamilya Sagrado ka.
mm. Opo.
May ganun ba? Na-guide ka ba sa mga thoughts ni Piolo or ng ibang mga kasama mo?
Actually 'pag kami nung pagkausap ko naman sila like 'yan mga beterano ng artista, nagugulat naman sila sa'kin 'pag ano yung sinasabi ko. Like nung in-interview ako ni Ate Aiko Melendez, na parang, sobrang lawak ng pag-iisip mo kapatid na parang ganito, ganyan. Parang, sabi ko ate kasi siguro po kung isa lang yung ginagawa ko, like eto lang, dito lang ako naka-focus, siguro maiinip po ako, eh. Kasi sa trabaho hindi lagi, hindi every month meron, hindi every week meron. Talagang I mean, maghihintay ka ng 6 months, maghihintay ka ng 3 months. So ako parang, isa rin po yun sa mga hindi man siguro sa edge or siguro mas, choice ko po kasi na mas gawing busy yung sarili ko. I mean, gusto ko mag-business, gusto ko mag-event, gusto kong mag-artista. So ang dami ko pong ginagawa. So marami akong options na okey 'pag wala kaming taping ngayon, anong gagawin ko ngayon? Improve ko yung sarili ko, magwo-workout ako, igo-groom ko yung sarili ko. So kumbaga part din po ng preparation yun, eh, hanggang para 'pag nabigyan ka ng big break sa showbiz, ready-ready ka.
Ano nga mga business mo, Ron?
Actually po may restaurant po kami, sa Timog, then, may beach bar kami sa La Union. And before po meron akong fitness gym sa Parañaque. Then some other investment po, meron ako yan.
Ang dami mo ngang ginagawa. May time ka pa ba sa personal mo na love life, ganyan?
Love life. <laughs> Siguro kung love life po as of now, hindi ko muna siya binibigyan ng time, eh. I mean, kailangan hindi ko siya priority as of today, as of now po. I mean, ang hirap din kasi humanap ng tao na makakaintindi sa work mo, na susuportahan ka sa ginagawa mo. So, para hindi ka makasakit ng damdamin ng ibang tao, unahin mo muna yung sarili mo. I mean, bigyan mo ng time yung sarili mo. Sa dami ng ginagawa mo, hindi mo masasabi po kung kaya mo rin bang ibigay sa ibang tao yun, di ba? Parang ganun po.
Kailan birthday mo at ilang taon ka na?
August 12 po, I'm turning 26 po. Next week, I think next week, it's August 6 na po ngayon. So next week, madadagdagan na naman po ako ng isang taon.
Thank you.
<laughs> Sige po.
Picture na lang. Teka.
Thank you po.